Hello mga ka-Yellmondz! Long time no see. Kamusta kayong lahat? Ayan, kain tayo ng lunch. Ito ang aking lunch, isang egg, may pansit canton at saka may fresh noodles guys. Pasensya na kayo guys kung hindi ako palagi maka-support sa inyong video. Kain tayo muna guys. Habang kwentuhan ko kayo ng aking uh, ano dito sa bahay. Bakit hindi ako nakakapag-support na sa inyo guys? Dahil uh, medyo busy na talaga ang aking uh, oras dito sa aking amo. Sa bagong amo ko guys. Di kagaya doon sa dati kong amo na buong araw akong free kasi mag-isa lang ako sa bahay buong araw. Maaga alis ang aking amo tapos gabi na uuwi. Kaya noon nakatutok talaga ako sa <laughs> pag ano ng YouTube. Pero ngayon bihira na ako makapag dot-dot guys kasi may lola ako dito tapos may alaga ako na parang hindi normal guys, kaya tinututukan ko talaga. Kaya pasensya na kayo guys kung hindi ako palagi maka-support sa inyo guys dahil sobrang busy na ni Yellmondz. Ayan, kain tayo guys, nagutom ako guys. Maano naman sila guys, mabait naman yung mga amo ko, super. Kung mabait yung dati kong amo, mas mabait ito guys, at saka very generous itong bago kong amo. Kaya kailangan ko rin suklian ng aking kabutihan ang kanilang uh, binibigay sa akin. Kaya ayan, kain tayo guys. So, thank you so much sa mga sumusuporta pa rin sa akin na kahit na hindi na ako masyadong nakakasupport. At least, uh, uh, minsan-minsan na lang ako makapag-upload guys. Ayan, thank you for watching. Ito ang aking view guys habang ako ay kumakain, magtitingin ako dyan. Ayan, ang ganda ng view dito sa aking uh, room dyan sa ano oh, sa harap ng aking bintana. Ayan. Sobrang ganda kung minsan uh, yan lang ang aking ano libangan kapag ako ay kumakain. Ayan. Tingnan nyo ang ganda ng ano dito. Dito na pala ako guys sa ano sa New Territory dito sa Tai Po. Kaya ayan. Hanggang dito na lang guys. See you on my next video. Thank you for watching. God bless us all. Miss you all guys. Bye-bye.